Hello! Unya karon kay atong trabaho na building attendant man. So, ipakita nako kung unsa akong limpyuhan. <laughs> Hey, gamay ra gud ni pero gamay ra ko ipakita, guys. Daghan man jud kong limpyuhanan. Gamay lang ko ipakita. Ni siya, mga CR. Kani siya kay guba man siya. Ako na lang gipatungan. Kana. Kini. Kato didto nga, katong didto nga side to kinalasan na ni stock up. So, barado akong bombahan na karon, guys. LGBT. Napay fourth floor ug fifth floor niya ako ning hagdanan at ug mga railings. Kutob ra gyapon sa 654 kana ra, guys. Oh, nasad ko'y pundar na suga oh. <laughs> Report na pud ni nato niya puhon. Bye bye. Thank you for watching.